Yo, mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Ito mga kamatik, guryon na maliit, isang dangkal ko lang mga kamatik na ginawa ko. Ngayon susubukan ko paliparin mga kamatik. Dati mga kamatik, may sinubukan ako, lumipad siya. Kaya lang tuloy-tuloy siya sa puno, hindi na nakuha. Ngayon mga kamatik, gusto ko siyang paliparin. Gumawa ulit ako ng panibago. Ang style naman niya ay di isda. Nakaraan mga kamatik, hindi siya di isda pa, ang buntot niya pa ibon. Ngayon ito mga kamatik, di isda to mga kamatik. Siyempre mga kamatik, dito ako nagpapalipad sa bakanting lote. Kailangan sure lang natin sa bakanting lote mga kamatik na walang masasabitan sa kuryente o sa yero mga kamatik. Kailangan lagi tayo safety mga kamatik magpapalipad ng saranggola. Pagka sumabit naman sa puno mga kamatik, huwag nyo nang kunin pa mga kamatik. Dahil sa pagka sumabit sa puno, mataas, kinuha nyo pa, pagka nahulog kayo, mababalian lang kayo mga kamatik. Saranggola, saranggola lang yan mga kamatik. Kaya pa natin gumawa niyan. Hindi kailangan na kunin pa natin saranggola natin pagka nakasabit na mga kamatik. Ngayon mga kamatik, dito tayo sa bakante. Malawak, walang pagsasabitan. Meron naman kaya lang mababa lang mga kamatik. Dito lang tayo mapapalipad dahil dito lagi safety mga kamatik. Safety. Ngayon mga kamatik, susubukan ko na to. Paliparin. Isang dangkal ko lang mga kamatik. Paliliparin ko na agad mga kamatik. Itong mini gurion natin, di isda. Dahil sa malakas yung hangin mga kamatik, pwede pwede ito mga kamatik.
Yung mga anong oras, pre? Nakalabas mo na.
Yun, tara mga kamatik, subukan na natin paliparin. Ito maliit.